Tumawid na nga sa pedestrian lane, nabundol pa rin ng humaharurot na motorsiklo ang dalawang babae sa Malvar, Batangas. Sa lakas ng impact, tumilapon sila pati ang rider. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Pagmasdan ng dalawang babaeng yan na naglalakad sa gilid ng kalsada pasado alas tres ng madaling araw kahapon sa Malvar, Batangas. Walang masyadong sasakyang dumaraan. Maya-maya, tumawid ang dalawa sa pedestrian lane. Nang umabot sila sa kabilang lane, dito na biglang nasapul ang dalawa ng humaharurot na motorsiklo. Tumilapon ng dalawang babae pati ang kanilang mga gamit sa kalsada. Agad silang tinulungan ng mga residenteng nakakita. Hindi na nakita sa C C T V pero tumilapon din mula sa kanyang motor ang nakabangga ang rider. Ayon sa mga pulis, sugatan ang dalawang biktima at ang rider. Agad silang isinugod sa ospital pero nakalabas naman nung araw ding iyon. Tumanggi na magbigay ng pahayag ang mga pulis sa punot dulo ng disgrasya. Pero kinumpirma nilang nagkaareglo na ang magkabilang panig. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.